Oh, Papa. At si Papa Kasipag muna ang ating cook for today. So ito na po ang ating ginataang kamansi. Tamang-tama sa tag-ulan. Masarap ang luto. Pagka po naririto si Papa ay nagre-request kami na siyang magluto. At si Papa po yung masarap magluto. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay grabe po ang ulan dito sa amin sa Quezon Province. At ngayon pong araw ay yan, kami po yung mga naririto lang sa bahay, hindi makalabas. Tapos ay si Indong po at saka si Bibi ay walang pasok. Nag-cancel na po ng pasok kanina dahil nga sa sama po ng panahon. At ngayon po ay naririto kami ni Papa dahil kami po ay nag-iisip ng ulam at ang naiisip po namin lutuin ngayon ay kamansi.
Kamansi po. Ginataan sa
Ginataang kamansi.
ano, sardinas. Luluto po ako ngayon.
Kasama ko po si Papa. Siya daw po ang magluluto at saka kukuha ng kamansi.
Ako magluluto.
At kami po ay kukuha na ngayon.
Dahil sana eh, bawal naman sa mama masyado maalat.
Kaya yun na lang po siguro po yung sardinas. O kaya ay isda. Pwede din siguro Papa ng isda.
Hmm. Dito rin, hindi ha.
Oh. At kami po ay papunta na ni Papa sa likod. So, titingnan po namin kung kami may makukuha.
Nangunguha na po kami ng kamansi.
Sana may doon.
Mataas. Ayan.
Ay, may panungkit naman po.
Pwede.
Maulan pa rin po. Pero kahit papaano ay tumitila-tila naman na. Titingnan natin kung meron kale. Oh, may doon naman pala. Kaya matataasan eh.
Kaya nga, kami natin ang huli.
May panungkit sila dito po diyan.
Ayaw.
Mayan oh.
Wala nang kapos mo.
Yan, at nakakita na po si Papa nung pwedeng sungkitin. Humihingi dito kay Tito. Bah, gabi naman pala kay Tito. Tinuto. Pa, naglalaba si Pulding, tibay. Sipag pala si Pulding, naglalaba. Ba, malaman Tito han eh. Ang gabi.
Wala
Mahaba naman pala yung panungkit po nila eh.
Abot, Papa.
Meron na.
Ito po, yung kamansi.
Hindi lang.
<laughs> Kaunti na lang.
Kaya pa, huli ka. Lagi ka dito. Alam mo, oh.
<laughs>
Pabagsak mo din mo, hindi. Hindi, walang problema yan. Wag mo, abot-abot na yan. Oo, pag doon ka nakatayo.
Ba po, sa gitna, Papa, bono, madami. Kaya lang masyado pong mataas yung puno.
Oo, dalawa yung bigay.
Ayun po. Puno ng kamansi.
Kung kadaan sa daan ka na.
Dami pa naman bunga, tito, matataasan eh.
Kwarto siya, siya ka.
Meron daw po dito sa may gilid. Ayun sa dulo.
Ayaw ko naman diya.
Babagsak doon ah. Kanyo ipod ka diyan at baka kimatamaan.
Yun.
Oops! Yeah. Yun. Isa. Malaki. <laughs> Okay na yan. Dalawang piraso. May isa pa.
Tama na.
Tama na yun, Papa.
Kaya na.
Dalawa. Yan, at ibabalik na po ni Papa yung panungkit. Dahil nakasungkit na kami, okay na daw po itong dalawa. Ito na po yung kamansi. Oh, Papa. Okay, let's go.
Okay na po ito. Sakto lang po ang gulang nito.
<laughs> Tamang-tama.
Kung sa karneng kalabaw, masarap ito nini.
Oh, kaya lang bawal tayo ngayon sa karneng kalabaw, Papa. <laughs> Kumuha na po ako ng lagayan at saka kutsilyo. Dahil dito na daw po ni Papa babalatan. Babalatan na po ni Papa yung kamansi dito sa labas. Para lulutuin na laang pagdating sa loob. Kapag ka po ganitong maulan ay ang masarap na ulam ay mga ginataan.
Ginataan na gulay. Magulang na rin pala, ni Kuya Pay.
Ayan, sa kabila naman po eh, si Kuya Apay naman ang kanyang kakanain ay ano, laing naman, laing. Tinuto. Tinuto sa Quezon, laing sa Manila.
Parang baliktad ngayon ang panahon. Ang mga boys ang magluluto. <laughs>
Ha? Masarap lang may taba ng baboy. Ayun. Daing at taba ng baboy.
May mga bunga na din yung mga saging dito. At si Papa Kasipag muna ang ating cook for today. Pero kahit nung mga nakaraang araw ay siya din ang kadalasang magluluto. <laughs> Sinusulit ang kanyang bakasyon. Si Papa po'y paluwas na ulit mamayang gabi. Lumalakas na naman po ang ulan. Yan, at <clears throat> tapos na po ni Papang hiwain yung pong kamansi. Charan!
Dami rin pala.
Oh. Ano pang ingredients natin, Kokon?
Sibuyas, bawang, luya, tapos sardinas.
Sili. Hindi na? Okay. Thank you. Nandito na po kami sa kusina. Kami po ay magluluto na ni Papa. <laughs> Kumbaga si Papa ang magluluto, ako'y tutulong-tulong lang po. Kami po pati maagap magluto ngayon. Bali, mag-aalas 3 pa lang po ng hapon para po mamaya ay saing na lang ang gagawin. Ayan, at ngayon po ay
Ilalaga muna natin. Magulang na eh. Kailangan muna ilaga yan.
nakasalang na po sa apoy. Pakukuluan. Nagayat na din po yung mga rekado na gagamitin sa pagluluto ng ginataang kamansi. So, meron ditong luya, bawang, sibuyas. Yan po, at habang nagluluto po si Papa ng ginataang kamansi, ay meron din po siyang hinihiwa dito na nokos. Yan po'y galing kay Kuya Paulo, sa kanya pong pamangkin.
Bukod na luto yan, Papa, han.
Dali yung katmon.
Sarap nga yan. Isang pirasong nukos. Yan at sinalang na po ni Papa ang kanyang nilulutong nukos.
Mauna pa maluto ito eh.
<laughs> Isa dun po sa ating main course, iya.
Ayan, katmon lang po ang pang-asim namin dito.
Main na ulam. Yan po ay natural.
Native.
Natural ang asim.
Native fruits.
At ngayon po ay malambot na yung kamansi. Talagay na po ni Papa yung mga rekado. Yan, nilagyan na din po yan ng paminta. At ilalagay na din ang amin pong lahok po na sardinas. Amoy palaang ay. Nakakagutom na. Busy-busy naman si Papa, ang ating chef for today. Nilagyan mo na Papa ng asin.
Yan, malapot na po. Pwede na pong, oh, basta't lumapot na gano'n yan, at malambot na yung buto.
Okay na, Papa?
Pwede natin lagyan ng gata ng niyog.
Gata. Pero yan ay yung nabibili.
Coco Mama.
<laughs> At wala pong niyog ngayon dito sa may amin.
Ang hirap manguhat maulan.
Sa tindahan. Oh. Bango.
Kulang natin sili.
Ano, Papa?
Sili. Hindi may alang ang sili? May alang ka na sili? Ay.
Feeling green.
Oh, wala.
Wala na, bagay tayo din.
Wala na.
Bango. Bango po ng luto ni Papa.
Pag magaganito ka, palalambutin mo muna yung kamansi pag magulang. Tapos pag malambot na, saka mo lalagyan ng sangkap.
Sarap. Nakakatakam.
Rekado. O, tikman mo.
Tikman po natin ang luto ni Papa. Hopya, baka na may luya yun. Ah.
Yeah.
Mainit pa. Harap.
Sarap.
Approve. Ayos. Maanghang na din naman pala papagawa ng sardinas.
Hindi sa ang paminta.
Sarap. Yan, at luto na po. Ang luto ni Papa Kasipag. So ito na po ang ating ginataang kamansi.
May sardinas.
Sarap. Tamang tama sa tag-ulan. Hintayin na po natin ang apoy. Luto na din ang kanyang nukos with katmon. Naisalin ko na po yung niluto ni Papa dito sa mangkok. So ito po yung ginataan. Tapos ay ito naman po yung sinigang na nukos. At ako po ay kumuha ng kaunting kanin at ako po ay kakain dahil hindi pa ako nagtatanghalian. Pinakang early dinner ko na din po ito. <laughs> Kain po tayo. So ako na pong naunang kumain at maaga pa rin po para maghapunan dahil ngayon po ay 3:30 pa laang. <laughs> Ayan. Ako mamaya hindi na mag-dinner. Nauna na ako kala mami, papa. Dahil hindi pa nga po kami nananghalian. Kain po. Perfect na perfect po ito sa maulang panahon, mga kadilag. Tapos ay meron dito sinigang na nukos. Papa, bawal ay ito si mama ng nukos.
Bravo.
Abay, ito po'y pusit. Parang family pa rin siya ng pusit. Taba pa naman. Kain po. Thank you, Lord, sa pagkain. At thank you din kay Papa sa pagluluto. Sarap, Papa, ng luto mo.
Meanwhile.
<laughs> Napabahaw na din. <laughs>
Tayo mga kasipag.
Kala ko po'y mamaya pa kayo eh. Pero kakain ko pa mamaya.
Siyempre, titikman lang natin itong ginataang
Para magkasabay kayo ni Mother.
kamansi na may sardinas.
Masarap ang luto. Pagka po naririto si Papa ay nagre-request kami na siyang magluto. At si Papa po yung masarap magluto. Iya, Papa, magluto ka pa nga po ng joke lang. <laughs> Dahil bihira po si Papa umuwi, di yan.
Napabaho din si tatay. <laughs>
Ano sige dito lalo mo.
Masarap. Kain po tayo.
Kain po mga kasipag.
Si Papa naman po ay hindi na masyadong nakakapag-vlog eh. Busy siya sa trabaho. Tapos ayun nga. Pagka po, nung umuwi po dito ay nag-ano kay mama, nag-asikaso. Mga susunod daw po pag hindi na siya busy. <laughs> Tsaka pag may nasisira lang doon sa farm ninyo, hindi nakakapag-vlog.